Sa isang malalim na kagubatan, malayo sa mata ng mga ordinaryong tao, nakatago ang isang nayon ng mga mangkukulam. Ang lugar na to, na tinatawag na Dambana ng Mistiko, ay hindi matatagpuan sa mga mapa. Ang mga residente nito ay mga taong may kakayahang magmana ng lihim ng sining ng pangkukulam na ipinapasa mula sa isang henerasyon papunta sa susunod. Ngunit kahit sa gitna ng ganitong misteryoso at mapayapang pamayanan, may mga alitan din na nagaganap. Ang pinakamabigat sa lahat ay ang alitan sa pagitan ng dalawang mangkukulam na sina Morgana at Elara. Si Morgana at si Elara ay magkaibigan mula pagkabata. Lumaki silang magkasama sa dambana ng mistiko at mula sa kanilang murang edad, magkasama nilang tinutunan ang mga lihim ng pangkukulam. Ngunit sa paglipas ng panahon, lumitaw ang kanilang mga pagkakaiba sa pananaw at pamamaraan ng pangkukulam. Si Morgana, na kilala sa kanyang napakahusay na kaalaman sa mga halamang gamot at panggagamot, ay naniniwala na ang pangkukulam ay dapat gamitin para sa kabutihan ng lahat. Ang kanyang layunin ay pagalingin ang mga may sakit at tulungan ang mga nangangailangan. Ang kanyang mga ritual ay kadalasang nakatuon sa kalusugan, kapayapaan, at pagkakaisa.
Si Elara, sa kabilang banda, ay may ibang pananaw sa pangkukulam. Siya ay kilala sa kanyang pagiging mahigpit at disiplina sa mga seremonya ng itim na pangkukulam. Naniniwala siya na ang mga sakripisyo at pagbabago ng kapalaran ay bahagi ng natural na balanse ng mundo. Sa kanyang pananaw, hindi lahat ng sitwasyon ay dapat o maaaring ayusin sa pamamagitan ng magaan na pangkukulam. Minsan, ang lakas at kapangyarihan ay kinakailangan upang mapanatili ang balanse. Ang kanilang alitan ay nagsimula nang maganap ang isang sakripisyo na pinangunahan ni Elara para sa isang matinding problema na humahadlang sa kagubatan. Nakita ni Morgana ang sakripisyo bilang isang napakabigat na hakbang na nagbabanta sa buhay ng mga hayop at halaman na kanyang minamahal. Ang pangyayari ay nagbukas ng isang hidwaan sa pagitan nila. Habang tumatagal, ang alitan ay lumala at ang kanilang hidwaan ay hindi na lamang tungkol sa pamamaraan ng pangkukulam, kundi pati na rin sa kanilang pagkakahiwalay sa mga layunin. Si Morgana ay nagtatangkang ipakita kay Elara na may mas mabuting paraan upang tugunan ang problema na maaaring hindi magdulot ng pinsala sa iba. Si Elara ay naniniwala naman na ang kanyang paraan ay ang tanging solusyon sa isang malubhang sitwasyon. Sa kabila ng kanilang alitan, hindi nila maikakaila ang kanilang pagmamahal sa bawat isa. Nang maglaon, nagpasya silang magkaisa upang harapin ang isang malaking banta na lumitaw sa kagubatan. Isang matinding salamangkero na nagnanais na sirain ang balanse ng mundo.
Ang banta ay nangangailangan ng pinagsamang lakas ng kanilang mga kakayahan. At sa pagharap nila sa panganib na iyon, natutunan nilang pahalagahan ang kanilang mga pagkakaiba. Ang kanilang pinagsamang pagsisikap ay hindi lamang nakatulong para protektahan ang kagubatan, kundi nagpatibay din ito sa kanilang relasyon. Ang alitan ng dalawang mangkukulam ay hindi na nawala. Ngunit sa halip, ito ay nagbukas ng mas malalim na pang-unawa sa kanilang pagkakaibigan at respeto sa isa't isa. Sa huli, natutunan ni Morgana at Elara na ang kanilang alitan ay bahagi ng isang mas malalim na leksyon na kahit na magkaiba ang kanilang mga pananaw, ang pagkakaisa at respeto sa bawat isa ay maaaring magbigay daan sa mas maganda at mas makabuluhang pag-unlad para sa lahat. Ang kanilang kwento ay naging alamat sa dambana ng mistiko na nagsisilbing paalala na kahit sa gitna ng hidwaan, may pagkakataon para sa pagkakasunduan at pag-unlad.